Wala na rin plano pa si Donri na hanapin pa ang tunay na ama at mga kamag-anak. Masaya na raw siya sa piling ni Teacher Linda.
Ayaw ko na po kasi sa kanila eh. Gusto ko kay mama. Kahit kunin po ako nila, kahit buhay pa rin sila patay, ayaw ko pa sa kanila kasi gusto nila ako ipalaglag.
Nasa grade 5 na ngayon si Donri. Masipag at bibo raw sa eskwelahan. Pero ikinagulat namin nang malaman namin na tuwing matatapos ang kanyang klase, meron pa siyang pinupuntahang lugar.
Punta po ako sa hanguan ko tapos magtitinda.
Bawat araw daw ay iba-iba ang kanyang inilalako.
Marami po, buko salad, ice wrap, basahan, yung hot monay, pandikoko, yung empanada, pilipit, banana cue, turon, sopas, spaghetti, tsinelas. Bawat isang araw po, isa iba-iba. 8 years old, inalok po ako ng taga-bakery. Sabi niya, gusto mo ba magtinda ng hot mona at pandikoko? Sabi ko, kung pwede po, gusto ko kasi makatulong kay mama eh. Tapos sabi niya, ba't mo gusto makakatulong kay mama mo? Para po mapagaling yung sis niya.
Hindi ko naman pinapayagan eh. Hindi ko pinapayagan, anak, ganito ang sabi ko sa kanya, anak. Pwede ba nga magkasya ka na lang sa 5 pisong baon o di 10 piso, yan matustusan ko yan. Huwag ka na lang magtinda. Mama, magtinda ako kasi ang gusto ko, marami akong makakilala. Hanggang sa narating niya na ang Cainta, assessors, treasury, health, mayor's office, lahat naging kaibigan niya, pati sa police station, lahat na idubong Cainta kaibigan niya na. Ngayon, nagbunga rin ang ano niya, ang kagustuhan niya, pero wala akong pahintulot niyan, ayaw ko siyang papayagan. Tapos sabi sa kanya ng pulis, bakit ka nagatinda? Baka mamaya ipaano si mama mo. Sabi-sabi naman niya, kasi gusto ko lang makatulong eh. Yan lang man ang katwiran niya.
Sinundan namin ng ilang araw ang ginagawang paglalako ni Donri. Bitbit ang mga paninda. Araw-araw niyang nililibot ang Rizal at Pasig.
Pandesal!
Kahit minsa'y peligroso at barya-barya lang ang kinikita, masaya na rin daw siya. Ang mahalaga ay meron siyang maiuuwi sa kanila.
Gusto ko po makatulong kay mama para po may makakain kami. Yun po, para may pambaon po ako sa school.
Pagsapit ng gabi, abala naman si Donri sa pag-aaral at paggawa ng takdang aralin. Hindi raw siya susuko at mapapagod dahil may dahilan ang lahat ng kanyang pagsusumikap.
Malungkot. Kasi may sis siya, mabilis daw mamatay pag may sis eh. Gusto ko po kasi mapagaling si mama kasi para matulungan ako sa pag-aaral ko, maanoan ako.
53 taong gulang si Ma'am Linda nang malaman niyang may ovarian cyst siya. Napakonsulta na raw niya ito pero dahil na rin sa kanyang edad, pinili na lang niya na hindi magpa-opera. Alam ni Donri ang kalagayan ng kanyang nanay-nanayan, kung kaya't doble kayo daw siya sa ngayon.
Ayaw ko na magpa-opera. Ang mahalaga lang doon, ingatan ko lang ang sarili ko, hindi lang ako magbuhat ng mabigat, ganun lang.
Laking pasasalamat ni Teacher Linda sa kanyang anak-anakan. Higit pa raw sa kadugo ang naitulong ng bata sa kanya. Marami na rin daw naipundar sa kanilang tahanan si Donri.
Ito yung kotse na ito, pinunda rin doon dito, hulugan niya sa pagtitinda. Bali, 4,800 ito. Pinapahulugan ko sa kanya ng 50 araw-araw para nga magkaroon siya ng sarili. Ito naman siya, binili niya ito ng 150, yung cover. Yan, yan, binili niya yan.
Ako na po nagiging haligi ng tahanan. Mama, mahal na mahal kita kasi ikaw ang nag-alaga sa akin buong buhay mo. Sinakripisyo mo sa akin para mapalaki mo lang ako.
Sa paglalakong ginagawa ni Donri, marami siyang nakikilala at halos lahat sila, iisa lang ang masasabi sa kanya.
Halos araw-araw yan, tuwing hapon, nakikita namin yan, may dala ng ganyan. Pumupunta ng Cainta kasi ang sakayan dito, papuntang Parola, dito sumasakayan. Eh basta ang tawag namin sa kanya dito, Munay.
Masipag talaga yung batang ito.